Pasahero yan. Pasahero yan.
Ayan, isang magandang hapon po sa ating lahat. Andito kami ngayon sa bayan ng Daet, sa terminal ng Super Line. Ayan. May inihatid ako ditong pasahero. Tingnan nyo naman kung gaano karami yung mga pasahero ngayon dito sa, ba sa terminal. Ayan, oh. Sus, napakarami. Kaya hindi ko alam kung itong mga hinatid kong pa Maynila ay makakasakay ngayon. Ayan, tingnan naman natin, oh. Ayon nga dito sa ibang nakausap natin, kaninang umaga pa sila nandito. At yung mga nakapila nga ng mga bus dito ay mga fully booked na.
Dali sa okay.
At yung mga nag-aantay dito ngayon ay mga chance passenger.
Babalik po sa Mangcamagong.
Kung sakaling mayroong bakante, saka lamang sila makakasakay. Ayan, hindi natin alam kung kailan sila makakasakay dahil sa sobrang dami ng pasahero ngayon na luluwas ng Maynila.
Oh my God! Ha?
Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa ngayon ay katatapos lamang ng bakasyon.
Oh, dapat pambuhan. Amo yaw na kami duman.
Siyempre yung iba gustong-gusto na makarating sa Maynila.
Kaya tanghali. Tanghali po. Ay, day po sa ano? Balik Mangcamagong.
At ito nga si Lolo, ayan, tingnan na naman ang porma. Grabe ang pagkaatado kung sa Bicol. Sayang ang porma ni Lolo. Kaya habang di pa nakakasakay, uh, sayaw muna kita ng tsatsalo.
Yan naman pambuhan.
At ito na nga, paalis na ang isang bus, ang Daet Express. Pero ayan, kung makikita nyo naman, ang dami pa rin natirang pasahero.
Oh my God!